Diskarte tips para maging natural yung iyong gagawing video or yung iyong pagkukwento, ganon. So, hindi siya scripted kumbaga. Yung mahilig ka sa filter, mahilig ka na sobrang scripted yung mga sasabihin mo. What if na i-explore naman ang pagiging natural? As in, ako may konting space dito sa likod and dito ako mag-shoot uh, ng video ngayon. Ipapakita ko sa inyo kung gaano sobrang nakakatulong yung natural lang yung iyong pagsasalita, yung inyong pagkukwento. Naisipan ko sanang mag-shoot uh, ng video dun sa labas, dito sa kung saang apartment kami ngayon. And maingay, ang daming sasakyang dumadaan. So, kahit papaano naman eto dito, merong kunting halaman na medyo pasunog na. <laughs> And namatay yung mga tanim ko dito sa likod. Kaya, ayun, wala tuloy akong maipakita sa inyo. Ito, meron pang pa Jollibee, oh. Ginagamit ko yan pag nagdidilig ako ng mga halaman. So, okay, balik tayo sa kwento. So, alam mo naman, no, ayan, may mga hanger pa dyan, may mga <laughs> sinampay. So, taga seryoso na, tutuloy na tayo sa kwento. Kapag ka naiisip mo na sobrang parang kulob na masyado yung sinusyutan mo ng video dyan sa loob ng bahay mo. So, para maging natural, lumabas ka and ayan, magsalita ka lang ng magsalita kung ano yung gusto mong sabihin. So, ako, nandito ako. Gusto ko dito sa may kunting dahon kahit papaano naman eh, may makita kayong background. Siguro dito sa kabila, o di ba na, napakalikot na ng uh, video natin. So, yun lang. Um, iba pa rin talaga kapag nagkukwento tayo na which is natural lang. So, lumabas kayo. Lalo na ako, lumalabas din ako. Meron kaming tinatawag na quality time every Saturday. Kung hindi kami maglalaro ng uh, badminton, kami po ay pumupunta sa mapunong lugar sa circle and doon uh, nagsusumba, nagwo-walk, and marami kaming nakikitang punong kahoy. And to, nagsushoot ako ng video, sobrang natural yung pagsasalita ko talaga. Kasi napansin ko lang nung lagi ako nagsushoot sa loob ng kwarto na laging gano'n na lang yung nagiging background ko. Hindi naman sa sobrang nagsasawa. Para bang uh, hindi rin naman scripted yung mga ginagawa ko kasi talagang tunay na nagkukwento at totoong kwento ko yun. Pero I realized din na iba pa rin talaga yung nagiging impact nung kapag ka gumagalaw ako, naglalakad ako habang nagsasalita, tapos may nakakakita ako ng mga dahon-dahon, ganyan. Sobrang laking tulong nun sa akin. And nung sinimulan ko na lalabas din, kahit dito lang mismo sa labas namin, ayan. So, tingnan nyo, ang haba ng pader. Dati may mga dahon dyan, inamatay na kasi tinanggal dahil medyo madilim pagka ganon. Kaya naman, ang gusto ko lamang i-share sa inyo dito na matutunan din ninyong lumabas dyan sa loob ng bahay ninyo at ibang mga lugar naman or ibang background naman yung gagawin ninyo sa pag-shoot ng video, no? Kasi kapag ka lumabas talaga kayo and naglalakad, nagsasalita, nagiging mas natural yung ginagawa nyong video. Lalo na kung ang goal ninyo is every time nagagawa kayo ng video is natural lang siya. Yun ang pinaniniwalaan ko, no? Na hindi mo kailangan sobrang scripted.
Sobrang ang dami mong guide na titingnan every time na magagawa ka ng video. What if maging natural? Ikwento mo lang, ikwento yung gusto mong sabihin. Yun lang. So, ayun, no? Kung ma- paano mo matutunan pa ang mga diskarte tips. Kaya ginawa ko pala yung isang community or F B group ang Masiskarte sa Buhay. Mag-join ka dito. Kita kits! Ayan, sama na! So, sa lahat ng makakapanood ng video na to, pagpasensyahan nyo na mo yung galaw ng <laughs> camera ko kasi wala akong tripod na ginamit. Hawak ko lang talaga to and of course, ini-enjoy ko yung natural na kwento and natural na um, view. Ayan, puro pader. Ayan, ang taas ng pader kaya wala ganong hangin. So, yun lang. Always remember that success is start when you decide to begin. Follow for more. Subscribe and like this video. Share mo na rin. Yun lang. Bye!